Bumabiyahe po kami. Tapos yung isa namin kasama, nasiraan, sir. Kaya kami, imustop kami, pinuntahan namin, tinabi namin yung mga motor namin.
Hmm.
Tapos yung maayos na po yung motor, mga five minutes na lang, paalis namin. Nagulat kami, bigla kaming inararo ng sasakyan. Sasakyan ni Linuel Ignacio Espiritu.
Ignacio Espiritu.
Tapos yun na po, nakita na po namin, yung mga kasama namin, natalsik na. Pati ako po, tumalsik na rin po ako eh.
So by sir, nangyari sir is <clears throat> yung motor ninyo sir, naka-park na lang sa gilid, like stationary.
Yes po, yes.
Yes po.
Tapos, ito yung sasakyan ni Sir Limuel, ah, ito ba yung Geely Coolray
Yes.
Yes po.
Sport? So, umararo na lang siya bigla nga, pero malaki naman yung daan.
Yes po.
Malaki, sir. Maluwag po yung daan, sir.
Okay, tapos inararo lang kayo.
Opo, sir.
Ano daw sir yung reason niya bakit siya nga bigla kayo inararo doon?
Ang sabi niya, sir, pagkarinig namin, na idlip daw siya eh.
Ano po yung, uh, so after ito sir, may napumunta na agad ng mga investigator para sa...
Yes po, mabilis naman po yung action.
So mga ilan kayo, so kayo lahat to sir, yung andito, yung mga na-injured? Or may iba pa?
Bali po, bali po sir, kami po dito yung mga nasaging motorsiklo. Pero po yung mga na-injured po, hindi po sila maka-attend ngayon kasi po meron pa silang mga nararamdaman. Yung asawa niya po, ah, isa pong teacher.
Okay. Mm.
Siya po hindi po siya ah, makapunta dito kasi hirap na hirap po siyang kumilos. Meron din po kami estudyante sir, graduating po siya.
Okay.
So yun po, hindi rin po siya makapunta. Pero yung isa naman po, ah, parang ayaw na rin, ayaw naman po palalain na kasi medyo minor lang po yung natamo. So dalawa lang po talaga dito yung critical sir. Dalawa pong babae, isang teacher and then isang student.
Okay. So, nung pagbanggay sir, kinausap kayo sir ni Lemuel kung ano, may mga bin- may nag-usap pa kayo, nag-negotiate kayo?
During the accident po, hindi po namin siya masyadong kinausap. Hinintay po namin yung mga police tsaka investigator.
Okay.
Tapos pagdating po namin sa police station doon po sa Baras Rizal, doon na po ah, nag-usap na po kami noon.
Mm.
Tapos nagkaroon po kami ng mga kasunduan. And yun po yung reason ba't kami nandito kasi po yung kasunduan na nil- nilagdaan namin noong November three po twenty twenty-five, hindi po niya sinunod.
So, based sir sa original ninyong kasunduan sana, ano po sir yung kasunduan ninyo doon?
Ayon po sa kasunduan, attorney, um, kailangan niya pong magbayad sa lahat ng gastusing medical ng mga nasugatan po hanggang sa sila'y po ito tuluyang gumaling.
Okay.
Pagbabayad din po sa mga araw na hindi naapasok yung mga nabiktima.
Okay.
At saka po, doon po sa estudyante, ang nire-request po is kaparehas po hanggang sa fully recovery niya.
Mm.
At saka po yung pagpapaayos ng cellphone and then yung field trip po na hindi niya na ma-attendan. ma-attendan. And yung sa amin naman po para sa mga motorsiklo, um, during that time, attorney, nag-request po si Lemuel na magpa-quotation kami.
Mm.
And then after po namin mag-send ng quotation, hindi niya po kayang bayaran kasi nag-chat po siya sa amin.
Magkano sir original sir na quotation ninyo sir?
Yung sa quotation po sa motorsiklo lang po, umabot na siya around sixty-seven thousand sir. Kasi po anim.
sixty-seven sir sa lahat na yan na motor nga na damage.
Yes po.
Tapos yung mga medical bills sa ano, on top yon, iba pa yon.
Yung, yung medical bill, sir, simula nung aksidente, yun naman po nabayaran niya. Pero po, yung mga pamilya po kasi nagre-request pa ng another help po. Kasi kailangan pa nila mag-undergo ng different examination.
Okay. Currently, sir, si ma'am at saka yung estudyante na discharge na ba sa hospital? So, recovering na lang.
Na-discharge din po. Recovering po.
Okay. Kung ako sa sitwasyon ni Lemuel, mas better na lang uh, doon siya sa inyong agreement, no? Na sixty-seven K plus isagutin yung ano. Otherwise, kasi kung idaan talaga yan sa legal procedure, yung medyo patong-patong kasi yung makakamit niyang kaso. So, known as yung Article three sixty-five ng R P C, ito yung reckless imprudence resulting in damage to property kasi motor and physical injury kasi nga may dalawang critical.
Yes po.
At the same time, may civil action nga to claim for damages din based on quasi-delict. And pwede din yan ma-suspend yung kanyang license through L T O dahil sa reckless driving. So, kung ako si Lemuel, mas better na yung in-offer yung kasunduan, ngayon na yung gagawin niya. Kesa naman nga makulong na siya, ma-fine siya, eventually babayaran niya pa rin naman kayo.
Yes po.
Diba? Magandang hapon po sa inyo, Police Staff Sergeant Jonel. Ano na sir yung sa report sir, based investigation, bakit ba sir binangga to bigla ng uh, Coolray?
Ah, based po kasi dun sa investigation namin, sir. Pagdating namin dun, bali kapapangyari lang, nandun din, na dumating naman din po kami agad. Then yung pinangyarihan kasi, sir, ah, medyo curve yun. And ah, during sa investigation namin, sir, yung mga group of riders ay nasiraan. Kaya nagpark sila sa gilid pero single file lang sila. Ah, nasa gilid naman po sila. Then according dun sa mga bystanders na nakakita, nagulat sila dun sa Coolray na biglang kumanan, then dire-diretso na po na inararo yung mga motor sa motor sa gilid. Then ah, tinanong naman namin yung driver ng sasakyan, sir. Tinanong namin kung nakatulog, nakaidlip or what. Ah, hindi naman daw po siya nakaidlip. Hindi daw niya, di umano, ang aligasyon po niya is di daw niya napansin yung mga gilid sa, yung mga motor sa gilid po, sir.
Okay, yun yung sabi, sir. So ngayon ba sir, ang uh, nagpa, nagpaparamdam pa ba, na nakakontact niyo pa ba ito, ito si Sir Lemuel?
Yes, sir.
Yes po, nakakontak pa naman po.
Ah, ah, the last time po, ah, tumawag siya, nanghingi po lang siya ng police report. Then, yung continuous coordination ko naman po dun sa mga victims, yung sa mga sa mga riders, ang last time na usap ay nagbigay na nga daw po sila ng quotation dun sa kabilang party at hindi naman po sila agree dun sa sinasabi ni sir nung kabila, yung may sasakyan po.
Yes, sir. Mm.
Ang advice ko po sa kanila, kung talaga pong hindi sila agree dun sa offer nung kabila, then punta na lang po sila dito para mag-file po ng, uh, ng kaukulang kaso po laban doon sa driver ng sasakyan, sir.
Yes, sir. Yun nga din sinabi namin, sir, nga kung kami nga sa shoes ni Sir Lemuel, better na sir nga mag-agree siya dito. Kasi kung mag-idadaan sa kaso, ganun pa rin naman eh, makukulong na siya, babayaran niya pa rin yung actual damages.
Yes, sir.
Kasi based sa quasi-delict, whoever by his own act or omission causes injury to another will pay for the actual damage.
Ye- yes, sir.
So meaning actual pa rin. So itong quotation na to, this is actual damage siya, ano.
Yes, sir.
At the same time, yung pag-recover po ni ma'am at saka ng estudyante.
Yes.
Yes, sir.
Actually, right now, we are trying to contact also si Sir Lemuel Espiritu para sana makuha yung pahayag niya para makausap.
Yes.
Pero pag hindi na po siya sa makontak, ang our team yung Wanted sa Radyo, we will coordinate po sa L T O para po ipasummon siya. And uh, since reckless driving to, it's a traffic violation, baka pwede to masuspend talaga yung kanyang driver's license.
Yes, sir.
May gusto pa ba kayo, sir, sabihin, sir? Baka na nakikinig to si Lemuel Espiritu o nanonood?
Ah, ka- katulad din po nung sinabi niyo, sir, ah, parang mangyayari kasi pahabain lang yung process, pero at the same time, ganun pa rin naman, sir.
Hmm.
Mm.
Sige po, sir, ang Sir Jonel, ang sasama na lang po namin itong mga complainants, no? Papunta niyo sa tanggapan ninyo para po maisampa na lang po yung uh, kaso, idaan lang po sa legal proceeding, sir. Para po makuha nila yung actual damages, yung recovery po sa mga magkano man sa motor nila, pati na po yung mga medical treatment, tsaka kung ano pa yung compensation na dapat babayaran ni Sir Lemuel dito sa mga sina Sir Nelson, Sir Ruel at saka iba pa.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ah, yes, sir. Yes, sir.
Sige.
Anytime po, sir.
Sige po. Maraming salamat sa inyo po, Sir Jonel Guerra.
Kay Sir Lemuel naman po, during naman po na nag-uusap kami dun sa police station, okay ka naman po, sir. Sadya lang po, parang gumugulo lang po dun sa kasama niya. Kasi sir, during po nung nag-uusap kami sa police station, dinadaan po kami sa ano eh, sa tatawag po kami sa lawyer, lahat po, puro naririnig namin lawyer. Eh kami po, hindi naman po kami knowledgeable pagdating sa mga ganitong case.
Okay.
Kasi this gonna be our first time po na na-encounter yung ganitong case.
Mm.
So, yun. Kung sa kanya lang, sir, okay ka naman po. Ang wish lang po sana namin, ah, matulungan mo po yung mga na-injured, especially po yung estudyante at saka yung teacher. At saka nagre-request din po talaga sila, sir, sa mga follow, sa mga follow-up check-up nila. Sana po mabayaran niya. At saka sa motorsiklo, sir, Lemuel, ikaw naman po nag-request ng quotation eh. Ah, meron kaming kasamang mekaniko noon. Sana napag-agrihan na natin noon during that time. Di na sana humaba. Kasi ilang araw na rin po kasi kami, sir, hindi pumapasok sa mga trabaho.
Yes, sir.
Karamihan po sa amin dito, um, ginagamit yung motorsiklo para sa, sa trabaho. Mga riders po sila, Shopee rider, Grab rider. So, malaking abala po talaga. Sana po uh, gawan nyo ng paraan to, Sir Lemuel.
Ayan po, sir, ang by hook or by crook, sir, babayaran talaga yan, sir, ni Lemuel, no? Whether through your agreement or kung isampa mo yung kaso, mas lalo, sir, nga babayaran niya talaga yan. And actually, sir, ang nakausap na po namin yung L T O and ipapatawag na po nila si Sir Lemuel. So maybe, sir, mas mapatawag na, samahan din kayo namin, sir, para mag-usap kayo. Kung papayag siya, sir, sa pag- mag-usap kayo, magkita, magpumayag na siya, ti okay.
Yes, sir.
Pero pag hindi, sir, we would suggest, sir, nga ikaso na na lang, sir.
Yes, sir.
Para at least, sir, yes, sir, oh.
Kakaso na lang namin, sir.
Attorney, dagdag ko lang po kasi nung tinawagan po kami ni Lemuel, um, tinanong ko po kasi siya. Pero yung tanong ko po pertaining lang sa motorcycle kasi iba-iba po kaming kinokontak niya eh. So ako yung naging ano, point of contact para sa motorsiklo.
Okay.
Tinanong ko siya, sabi ko, Sir Lemuel, magkano po ba ang kaya niyong ibayad? Kasi po kailangan na magtrabaho ng mga kasamahan ko.
Hmm. Mm-hmm.
Ang sinabi niya po sa amin, general po na sagot, ang kaya lang daw po niya ibayad is forty-five thousand para sa lahat po, including po yung mga um, na-injured.
Ah, hindi naman pwede pa ganyan, sir. Ma- masyado na kayong lugi dyan. Yes. Ipapatingnan din natin to kung ang Geely Coolray is a registered vehicle or not. Kasi normally, pag may certificate of registration, automatic may T P L yan eh. And yung insurance yan is two hundred fifty thousand. So, yung mga medical bill, pasok yan dapat eh. So meaning, ang hindi siya magproblema dapat sa medical bill unless nga hindi siya insured, eh well, that's another violation sa L T O. Kaya buti, sir, pinatawag naman siya sa L T O. So ipapacheck na din yung Geely Coolray with plate number N I J seven six two five para malaman, sir, baka mamaya unregistered pa pala yung vehicle.
Yes po, attorney. Salamat po.
Sige po, Sir Nelson and uh, Sir Ruel. Um, sasamahan na lang po kayo ng aming reporter. Isa-schedule lang po natin para uh, masamahan po kayo sa office po ni Sergeant Guerra. Salamat po at magandang hapon po.
Thank you po.
Yes po, maraming salamat po.
Salamat po, attorney.
Thank you po, sir. Ingat po.
Salamat po.